Hello mga idol, shout out sa inyong lahat dyan. Kahapon mga idol, pumunta ko sa dati kong amo. Ngayon kasi day off ko mga idol, ngayon nakausap ko siya. Nakita ko sa mukha niya nga parang nalulungkot siya. Nalulungkot siya na binitawan niya ako kasi wala na siyang mautusan. Saka marami na rin akong mga alam doon at saka wala akong reklamo kahit anong iutos niya. Kaya kahapon mga idol, pumunta ko, nangumusta siya, kumusta yung boss ko dito. Sabi ko, mabait naman sila sir, binigyan ako ng pagkain, may day off ako, maganda ng kalagayan ko. Tapos kahapon, kahapon pumunta ako, nag-transfer siya ng pera. Inutusan niya ako. Sabi, mag-transfer ako ng pera sa'yo para ipasahod dito sa katulong na kababayan natin Pilipino. Kasi dapat ang sahod niya noong 27 pa lang. Pero umabot na ng kahapon na 2. Kaya yun, nag-transfer siya ng pera, nag-withdraw ko, binigay ko sa kababayan ng katulong niya. At saka binigyan niya ako mga idol, oh, sabi niya, oh. Sabi, ililibre ko kayo. Pabili siya. Yon, ito naman mga idol, may blessing na naman ng idol, oh. Fried chicken, yon. Yon dito. Yung tinatawag na Albaik. Oh, binibilihan kami. Yung dalawang katulong at saka ako. Tapos sinamahan ko pa ng grocery. Sabi niya, gamitin mo yung sasakyan ko. Samahan mo sila mag-grocery. Oh, ako magdadrive. Yon, natuwang-tuwa yung kababayan nating katulong, nakasahod na siya kahapon. At saka makapadala na siya ng pera doon sa Pilipinas. Oh, mga idol. Kaya thank you, thank you. Maraming salamat sa panonood dyan, sa mga view, sa mga upload ko mga video. Salamat sa mga walang sawang nanonood dyan, mga viewers. Thank you, thank you. God bless, God bless sa inyong lahat. Oh, sarap na naman, may blessing naman tayo. God bless all.